Tuloy pa rin ang mga balita ngayong umaga sa IFM News at gaya nga ng ating nabanggit kanina, makakasama natin ngayong umaga ang isa sa mga pinagpipitagang senador ng ating bansa. Kasama natin live via phone patch ang isa sa mga pinaka-active at vocal na mambabatas. Siya po ay may puso ng isang ina, talino ng abogada at lakas ng atleta. Numero 8, numero 18 sa balota, ang Pinay in Action ng Senado, Senator Pia Cayetano. Naku, magandang umaga po at welcome po, Senator.
Hello, magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga sa iyo, Jay, at sa lahat ng nakikinig sa atin sa buong probinsya ng Isabela.
Senator Pia, napatawag po kami ngayong umaga para po sa ilang mga katanungan ng ating mga tagapakinig at ng ating mga tagasubaybay ngayong umaga sa Isabela. Diretso na po ako, Senator, sa mga questions natin ngayong umaga. Una po, Senator, para sa mga ina, iniisip nila palagi ang kalusugan ng pamilya. Pero ang mahal talagang magkasakit ngayon, Senator. Sabi ng PhilHealth, sasagutin daw nila ang 18% na gasto sa kalusugan ng bawat Pilipino ngayong taon 2025. Sa totoo lang, parang kulang pa yata yan, Senator. Sa tagal niyo hong humawak ng budget nila at bilang nagsusulong ng sin tax para pondohan ang healthcare, sa tingin niyo po, Senator, kaya pa ba nilang dagdagan ang tulong sa mga pamilya tulad namin?
Napakaganda ng tanong mong yan, Jay, no? And ang maiksing sagot ko sa tanong mo, kaya ba nilang dagdagan? Oo, hindi, kayanin nila at gawin nila. Kasi, yun nga, ilang years kong hinawakan yung budget ng PhilHealth, and the past 2 years, ganito kasi yung proseso ng budget natin, ano? Nagbibigay ang pondo ang gobyerno sa bawat department at pati sa PhilHealth, nagbibigay yan ng karagdagan kasi liban dun sa kontribusyon ng mga private na nagbabayad, katulad ko, nagbabayad ako, di marami nagbabayad. Binabayaran din ng gobyerno yung hindi nakakabayad. Tapos minsan, may dagdag pang kontribusyon, depende pa sa pangangailangan ng PhilHealth. In the past 2 years, hindi na nga humingi yung PhilHealth. Ang sabi nila, sapat na daw. So, paano naging sapat ang pondo nila? At nakita naman natin dun sa account nila sa mga hearing, talagang malaki pondo nila. Pero, kukover lang nila is 18%. Paano yun? Eh, hindi naman yun ang usapan. Nung pinasa ang batas, Universal Health Care Law, at ako po ay isang very active na sponsor dyan. Ang objective ng PhilHealth is ikaw nga ang nagbabayad kasi mahal nga magkasakit. So ikaw nga ang nagbabayad, lalo na dun sa mga mahihirap, kung pwedeng lahat yan i-cover mo, o 95% o 99%, hindi yung kabaliktaran na 18%, eh meron pang mga sitwasyon, less pa nga ang kino-cover nila. Hindi pwede yun kasi Nung bago pa lang ako senador, lumalabas na nga yung mga survey na ang gumagamit ng PhilHealth funds ay yung mga private hospital. Dahil yung mahihirap, hindi na nag-aabala. And I'll tell you a very sad story to prove na yan nga ang nangyayari. Kasi active din po ako dun sa mga kalagayan ng mga batang abandoned, abused. So, may nakilala akong magkapatid nandun sa Tuloy Foundation. Isa po yung parang nag-aalaga, no, ng mga bata, nagpapaaral, nag-aalaga. Tapos yung bunso, yung bata, duling. So sinabihan siya ng pare, si Father Rocky, sabi, nandun sa harap ko, sabi, o ayan na, mapapagamot na natin yung mata mo para makakita ka na ng maayos. Tapos yung bata hindi umiimik. Hanggang mamaya nagsalita yung kuya, ay hindi po pwede. Ba't hindi pwede? Eh, hindi mo pa pwede pumunta sa doktor dahil wala kaming pera. So imagine, maski bata, ang pakiramdam na niya is hindi siya pwedeng magpagamot. So, napakasakit, di ba? Hindi naman, eh lahat naman nagkakasakit, bata, matanda, nagkakasakit. So, it's the job of PhilHealth. So, talagang, talagang hindi ko palalagpasin yan at babantayan ko yan kasi 5 years kong hinawakan yung budget ng PhilHealth. At alam kong may budget sila. So, ngayon may bagong management. Tingnan natin kung sana maayos yan. Pero talagang kailangan nila i-cover, better coverage kasi hindi na makakapunta ang mahirap. Wala namang pambayad ng balance ang mga, kahit middle class ka eh, pagka ikaw ay tinamaan ng matinding heart disease o cancer, kulang talaga. So yan, ako eh, dismayadong dismayado.
Thank you so much, Senator. Pangalawang question po natin ngayong umaga, Senator, yung sin tax na inyong ipinasa ay binansagan ng World Bank bilang isa daw sa modelo sa buong mundo pagdating sa pagkontrol ng paninigarilyo. Pero curious po ako, Senator, paano ba talaga ito naiiba sa ibang buwis? At paano nito natutulungan ang kalusugan ng mga pamilya namin?
Oo, alam mo, I was very proud of that work, no, na napasa natin yung sin tax law kasi ipaliwanag natin sa mga kababayan natin. First of all, ang sin tax law ay isang tax dun sa mga bisyo. Okay? So, yung pag nanigarilyo ka, may tax yan. Pagka uminom ka, bumili ka ng alak, may tax yan. Yung mga vapes, may tax din yan. Ang dahilan nun is, katulad ng ibang bagay, serbisyo, di ba, may mga VAT yan, ganon. Itong nakakasama sa katawan natin, abay, pag nagkasakit ka, pupunta ka din sa doktor. Karamihan, pupunta sa public hospital, hihingi din ng tulong. So ito eh, Eh ginagamit din pang pondo sa mga healthcare expenses. Kaya nga alam ko may pondo ang PhilHealth kasi malaki ang koleksyon natin ng PhilHealth. Sorry, malaki ang koleksyon natin ng sin tax kasi by law, malaking parte ng sin tax na pupunta dyan sa PhilHealth, no? But additionally, as a mother, ang ikinatutuwa ko sa sin tax, pag mahal yung presyo, di hindi basta-basta din nabibili ng bata, di ba? Kasi kung ang allowance ng bata eh ganito lang, eh di eksakto lang yun sa pagkain niya, baon, snacks, ganon. Hindi na siya mag-aabalang gumastos ng, let's say, tingi-tingin sigarilyo o di kaya vapes kasi nga, mahal. So, the double purpose ang sin tax para iwas bili ang mga kabataan natin. Sa ibang bansa, napakataas pa nga ng tax niyan kasi nga, gusto natin na hindi basta-basta nabibili kahit na sa matanda dahil hindi naman nakakabuti sa katawan. So, yan. Kaya I'm proud na napansin yung trabaho natin ng iba pang international organization dahil pinaghirapan talaga natin ito para hindi mapalapit sa mga bata. Yun lang, malungkot tayo dahil yung sin tax law natin na sabi natin pwede lang magbumili ng vape pag 21 years and above, eh na-amendahan niya at ginawang 18 years. Galit ako dyan, hindi ako bumoto dun sa batas na nagpababa ng age na yan. Kalokohan din yon. Kaya may bill nga ako na para taasan ulit yun.
Senator, marami sa ating mga kababayan ngayon ang hindi nagpapatingin sa doktor hanggat hindi malala ang sakit. May nabanggit po kayong konsulta program ng PhilHealth na para raw sa regular check-ups at pag-iwas sa sakit. Pero sa totoo lang, hindi ito kilala ng marami sa atin, Senator. Pwede niyo po bang ipaliwanag sa amin kung paano ito makakatulong sa mga pamilya para na rin po sa kaalaman ng lahat?
Oo, okay. So, alam mo, nung una pa lang ako naging senador, by the way, hindi ako doktor ha, Jay. <laughs> Ako po'y abogado, pero inaaral ko ang health policy. So, sasagutin ko talaga yan. Yung konsulta package is what you call parang preventive healthcare at outpatient. Ibig sabihin, di ba Jay, unang nagkasakit, bihira naman yung kailangan ka naman ma-ospital agad, di ba? Pagka merong nararamdaman na, pwede kang pumunta sa health center, pwede kang pumunta sa yung local community doctor nyo, whether private pa yan o ano. Kasi, konti pa lang yung sintomas mo, magpakita ka na. O di kaya, better pa nga, pag ikaw eh may sarili kang doktor yun, syempre, pag may mayaman, may sariling doktor na pinupuntahan, may record na sila, di ba? So, yan ang gusto natin, yan ang objective ng konsulta ngayon, na Ang isang tao, isang pasyente, registered siya sa isang healthcare provider, whether yun ay sa local, sa government or private, dapat registered ka para yung, kumbaga yung basic mo, eh, alam na nila, kunyari, nanay. O di alam na nila, si nanay, naka-isang panganak na. O ito, mabubuntis na. So, naaalagaan ka na. Tapos yung mga bata, dyan na rin nagpapapavaccination. So, alagang-alaga ka. Para may konting maiba sa kondisyon mo, may record ka na, bakit kaya itong batang to eh, ano, kada wala pang 2 buwan, may ano na naman, nagtatay na naman. Di parang nakikita nila yung record. So, yan ang konsulta na nasa binababa ang serbisyo para bago ka ma-ospital, meron ka nang napupuntahan. Tama ka na hindi pa alam ng lahat bakit, kasi konti pa lang ang accredited na konsulta healthcare providers. Pero babanggitin ko sa Isabela, meron na 40. Eh, hindi ko na kayang isa-isahin. Pero bigay ko sa yung listahan na, hindi para alam ng mga kababayan natin kasi gusto, ang importante mga kababayan, ng lahat ng nakikinig magtanong kayo sa barangay health center niyo kung saan ang malapit na konsulta sa inyo. Kasi pag nag-register ka doon, at huwag mong antayin na may sakit ka bago ka mag-register. Kasi kailangan habang wala ka pang sakit, namomonitor na, di ba okay? So yan talaga yan, mag-register sa konsulta. Medyo happy ako na 40 na yan sa Isabela kasi sa ibang lugar na punta ko, napakakonti eh. At least 40 na yan sa Isabela at sisiguraduhin natin madagdagan pa. Yan mga kababayan, at least may konting good news. Pero hanapin niyo kung ano yung Konsulta Health Center na malapit sa inyo. Public and private yan, kahit sa private. At ang babayaran, same lang. Hindi mas mahal ang private.
Okay, Senator. Sa amin po dito sa Isabela, Senator, madalas po kaming nakakaranas ng biglang brownout. Tapos ang taas pa ng singil ng kuryente. Alam naming bilang chairperson ng Senate Committee on Energy, isa kayo sa nagtulak para maipasa ang PH Natural Gas Industry Development Act. Isa po itong mahalagang batas para sa enerhiya. Isang mahalagang batas para sa enerhiya. Pero para sa mga nanay na siyang nag-aasikaso ng budget sa bahay, paano po ba makakatulong yan sa mga pang-araw-araw naming problema sa kuryente?
Totoo yan. Maganda yung tanong mo kasi, Jay, ako pag gumawa ng batas, iniisip ko yan, nag-iisip ako at tinitingnan ko yung problema sa mata ng isang nanay. Dahil nanay din po ako. So yes, gagamitin ko yung experience ko, yung talino ko bilang abogado, pero naghahanap ako ng solusyon bilang nanay. Kaya ako bilang nanay, naalala ko pa yung panahon nung siguro yung mga medyo younger listeners ko, hindi pa nila maalala, pero kahit dito sa Metro Manila, Nung inabot namin yung parang napakasama ng hindi talaga reliable yung kuryente. Talagang yung mga nanay napupuyat magpaypay ng anak dahil summer na summer, napakainit. Tapos hindi man lang makapag-homework na maayos sa mga bata dahil alas 6 na, madilim na, walang kuryente. Tapos eto pa, yung mga negosyante, kasi banggitin ko lang, no, nahawakan ko din kasi yung Committee on Ways and Means, kaya familiar ako sa taxation, yung sin tax nga, batas ko yan 3 years ago. Sabi, ano daw yung magagawa natin para gumanda negosyo sa Pilipinas? Dami, mga incentives na pinag-uusapan. Eh sabi ko nga, eh kuryente pa lang eh, di ba? Ano pa incentive bibigay mo? Sana kuryente, mag-umpisa tayo sa kuryente. Yung kuryenteng maaasahan ng isang negosyante, kuryenteng maaasahan ng mga nanay, kuryenteng affordable. Di ba? Doon tayo dapat. So that's why hindi pa ho ako 1 year na chairman ng Committee on Energy. Actually, naging chairman lang ako nung middle of last year, no? So ang unang napasa kong batas is yung nga, yung nabanggit mong natural gas kasi ganito lang yan, mga nanay, saan ba galing ang kuryente? Hindi naman talaga libre yan. Eh yan ho ay galing sa, may pagkukunan dapat yon, di ba? So ang isa sa pinagkukunan is natural gas. Yun po yung natural gas ho, eh, kinukuha yun sa ilalim ng dagat or ilalim ng lupa. Malaking investment po yun. Ngayon, nung 70s pala, inaral ko na lang to nung naging chairman ako, no? Nung 70s pala, isa tayo sa pinaka masipag na nag explore, naghahanap kung saan tayo makakuha ng gas. Kaya nga, yung mga nasa Middle East mayayaman dahil ang dami nilang nahanap na gas sa kanila. Eh tayo, ang dami nating exploration. Alam mo ba ngayon kung ilan na lang? Isa. Isa. Tumigil. Kaya yun yung batas ko na, oy, ibalik natin yan. Imagine kung makakuha at makahanap tayo ng mga gas katulad ng sa mga Middle East, eh wala namang magsasabi hindi maganda buhay doon pagdating lang naman sa yung kayamanan nila doon, di ba? So, yun ho ang hangarin ko kasi dadali ang buhay natin kung meron tayong sariling napapagkunan, hindi tayo nagre-rely sa import. Kasi ang mga gas natin, karamihan ngayon, import. Dahil iisa lang yung gas na natural gas na indigenous na pagkukunan natin yung sa Malampaya. So pag yan nadagdagan, mas magiging reliable ang source ng energy natin. And of course, kung marami kang source, alam niyo na yan, edi mas nagmumura. So yan ho ang mga policy na inaayos ko po ngayon. At hopefully, maipagpatuloy ko pag nakabalik ako sa Senado.
Nako, maraming salamat po sa inyong oras, Senator. Ano, alam po namin na napakaabala niyo po ngayong araw na ito. Pero Senator, bilang panghuli na lamang po, no, maaari niyo po bang ibahagi sa amin ang mensahe niyo po sa mga tagapakinig at tagapanood ngayong araw sa ating programa?
Ay, nako, thank you, Jay. Thank you so much, mga taga Isabela. Salamat sa mga tanong mo, Jay, dahil ang pakay ko lang naman is ma-share sa mga kababayan ng mga importanteng issue at marinig nila yung boses ko, kung anong mga pananaw ko dyan.
And sana magkaroon pa ako ng mga kasunod na pagkakataon. Pero hanggang sa huli, sana maalala ko ng mga kababayan natin, ako po'y tumatakbo ulit para sa Senado, si Pia Cayetano po, number 18, isang abogado, isang nanay. I think yun ang pinaka-importante sa lahat. Yung trabahong gagawin ko, eh, dala ko yung karanasan ko bilang isang nanay at ang karanasan ko bilang isang abogado.
Muli, maraming maraming salamat po, Senator Pia Cayetano. Magandang araw po at maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak ng oras para po sa interview na ito. Mabuhay po kayo, Senator Pia Cayetano.
IFM News.